Hello mga kasari ko, hello mga sisi ko, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay Lunes, pero dito sa amin ngayon ay napakainit ng panahon and wala masyadong mga tao kasi nga whole day kami ngayon na walang ilaw. Lunes na Lunes, simula kaninang morning hanggang mamayang five P M, walang ilaw. Mamaya pa po babalik yung kuryente namin kaya napakainit ng panahon, kaya mag-vlog na lang si Ate Rose ninyo. Okay, so for today's vlog, mag-a-update tayo kasi nga Lunes ngayon, uh, magkukwento lang tayo ngayon mga sisi ko tungkol sa mga kakompetensya. Ayan, nalulungkot ba kayo? May mga time ba na nalulungkot kayo? Kasi marami na tayo, may mga kakompet- kakompetensya na tayo. Na katulad dito sa amin, yung iba kong kakompetensya ay mga nanonood lang ng mga vlog ko. Pero syempre na-inspired sila, nagtayo din sila ng tindahan. Kaya naging kakompetensya ko na rin sila ngayon. Ayan, shout out sa iyo sisi kung nanonood ka man ngayon. Okay lang naman sa akin kung uh, nag, nagtinda na kayo. Okay, so syempre gusto nating mab- syempre hindi lang naman tayo ang gustong mabuhay, kaya kaya nagtitindahan. Syempre, kailangan nating mabuhay. Syempre, ayan. So syempre, ah, uh, kaya syempre, uh, syempre gusto nilang mabuhay din, kaya ayan, syempre gusto nila maka-experience kung ano yung pagsasari-sari store, kaya nagtinda din sila. So ngayon, ayan, <laughs> naging kakompetensya na nga. <laughs> Okay, so mga sisi, alam nyo ba, may mga times na nalulungkot ako kasi nga marami na kami dito and syempre, hindi talaga maiwasan na mababawasan yung benta ng ating tindahan. Not like before, syempre makompare natin na before, kumikita ako ng ganito, uh, ganito yung benta ko, malaki, tapos ngayon ganito na lang kasi nahati na dahil may kakompetensya na tayo, di ba? Uh, minsan nga may mga vlog ako na nalulungkot ako kasi nga super tumal, ganyan. Pero alam niyo ba, thankful pa rin ako sa Panginoon dahil ang mga tinda ko dito ay nauubos at nauubos pa rin mga sisi. So super thank you talaga ako araw-araw kay God. Kasi nga nakikita nyo naman na namimili pa rin ako palagi. Siguro M W F akong nagpapadeliver. So ngayon nga, kung nakikita ninyo itong aking glass shelves ay kalbo na siya. So need ko nang pumunta talaga sa grocery kasi yung ibang mga item ay, ay sa grocery ko lang mabibili. At ang mga gamis ko naman, sa awa ng Panginoon, ayan oh, lahat po iyan halos ay bakante na. So may hinihintay pa akong coming. So ito na lang yung naripak ang uh, natira. Okay, so may mga times na malungkot tayo, di ba? Kasi nga ang tumal naman. Pero mga sisi, wag lang po tayong panghinaan ng loob kasi hindi naman uh, araw-araw ay nakaka-experience tayo ng tumal. May mga times din na Um, malaki yung benta namin. Ayan, may mga times din na syempre matumal. Pero ang mahalaga po talaga, pinapasalamatan ko na araw-araw ay may pumapasok na benta <clears throat> o blessing dito sa aming tindahan na nakakapamili ako pagkabukas kung ano yung kulang. Hindi talaga masero mga sisi ang ating sari-sari store. May benta at may benta pa rin kahit papano. Kaya thankful na lang tayo kay God. Okay, so ngayon, ako ting pasilip lang din dito tayo. Forward tayo dito. And, ayan, kunting ano lang, ikot-ikot lang. Tapos, nalulungkot ako, diba? Kasi yung Eden cheese ko na nabili ko before para Christmas sana ay napakarami. Ah, siguro twenty-five pieces ito. And ma-expire siya ngayong April. So nalungkot ako kasi nga, syempre alam nyo naman, tapos na ang tapos na ang uh, Pasko at New Year, yung okasyon. Nalungkot ako, baka maabutan ng expire. Sa awa naman ng Panginoon, siyam na piraso na lang itong natira. Pati itong mga Alaska crema ko na medyo hindi siya mabenta. So super thankful talaga. Kasi nga, di ba, sixty ang puhunan. Pag hindi maubos yung twenty bucks, napakalaking lugi na. Kaya uh, April pa naman, hindi pa natapos yung January, mauubos talaga itong mga sisi. Thank you, Lord. And gusto ko lang din <laughs> ipakita sa inyo na yung mga napamili kong mga school supplies ay hindi ko pa talaga na-display. Ayan, oh. Nakatambak pa dito. So, after kong mag-vlog ay i-display ko to siya. Tapos, ayan, dito sa aking organizer, maglagay na ako ng ganito, mga pangalan dito sa taas kasi hindi ko pa siya nalagyan. Para malaman ko talaga kung ano yung nauubos na. Hindi ko nga napansin na ubos na pala yung aking sharpener ito. Kasi nga, hindi ko nalagyan ng name yung ganito, yung bakante niya space. Wala nang laman, buti na lang naalala ko. Ayan, so, uh, update ko lang din sa inyo na nagdagdag ako ng sampung piraso ng ganito. Ayan, kasi gagamitin ko pa rin siya sa mga school supplies. Napakaganda pag may organizer para kitang-kita kung ano yung mga nauubos na na item. At ang mahalaga, lagyan natin ng pangalan. Okay, so mga sisi ko, meron tayong nakasakong sabon dito. Pero next ko na lang ito iba-vlog kasi may hinihintay pa akong isang sako. At ito ay, syempre, Lunes ngayon. May item na naman ang, ay, ayan. And ito, dumating lang kani-kanina lang, syempre Lunes ngayon. So, puno na ulit yung ating tindahan. Hindi talaga magkakalbo ang ating tindahan, mga sisi ko. So, kunting pasilip lang kung ano ang mga item na to. And uh, mga sisi ko, wag lang po tayong mawala ng pag-asa. Laban lang po tayo sa araw-araw at pray lang po na makakaraos tayo kung ano yung mga pangangailangan natin mai-provide ng ating tindahan. Katulad naman sa amin na ang tindahan lang po ang aming source of income. Dito lang kami nabubuhay, kaya nalulungkot talaga ako pag may mga times na matumal. Pero kita nyo naman, <clears throat> nauubo ako mga sisi. Kita nyo naman na, pero kita nyo naman na lumalaban pa rin, di ba? So, konting pasilip lang, Skyflakes. Ayan, mga kape ito mga sisi ko. Coffee stick, Nestle cream. Bumili na ako ng Nestle cream kasi naubos na yung Nestle cream natin dati nung Pasko. Tapos Cloud nine. Ito, oh, napakamabenta ito mga sisi ko, oh, flat tops. Uh, ito ay ano, pag maubos to siya is two hundred pieces. Ah, ito, ayan, ito ay flat tops. Pag maubos siya, two hundred pesos kasi one hundred pieces ang laman. Ayan, oh. So, ang puhunan lang naman ito is one hundred sixty. Sa bawat pack ay meron tayong forty pesos. Benta ko ng dos. So, dalawa na yung kinuha ko kasi napakamabenta ng flat tops. Ayan. Tapos, dito sa ilalim, may mga kape tayo. Ayan. Nagdagdag na rin ako ng mga magic sarap para hindi na talaga ako maubusan. Kumuha ako ng limang tay na ganito. Gusto ko marami akong magic sarap para hindi ako maubusan. So nice. Ayan, pahabol. <laughs> Kumuha na lang din ako ng So Nice. Ang kakompetensya ng soju. Mas mahal kasi yung soju. Minsan may maghahanap ng mas mura. Yan, ano pa ba tong sa ilalim? Ayan, mga kape, magic sarap. Okay, next ay mga dilata na to sa ilalim, mga sisi ko.